Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. Tayo nga po ay nag-ano kahapon. Naglinis po ng ating pong sili. Silihan number 3. Ayan ay kumusta po kayong lahat? At tayo po ngayon ay mamumuti po ng lansones. Dini po sa amin pong kalapit ng ulahan ng kabayo. Ayan, nara po yung sagingan namin. Ayan. Ay nakita ko po kahapon. Pagkadaming bunga po, eh, dagsa. Diyos ko po. Ay, ere palang silihan. Ano po ay wala po nakakakita na rin. Ayan, ang daming bunga. Ay, nara po yung ulahan lang ay. Oh. Yan. Yan si Ivana. Ay, mga kautol, oh. Ito yung puno na to. Yan, oh, pagkadaming bunga po. Yan, ay, kumpul-kumpul, mga kautol, nakakatuwa. Pagkadaming lansones. Yan po, oh. Kumpul-kumpul. Ah, hanggang taas mga kautol. Daming bunga. Bali, akyat na po tayo mga kautol. Dala po natin yung sako. Uhugusin po natin. Mga kautol, hindi na po tayo sa taas. Ang naspawis mga kautol. Yan. Pagkadami pong bunga, oh. Ng lansones. Yan po, oh. Dami. Kakatuwa. Yan. Meron pa po sa taas, yan, oh. Yun. Hanggang dulo po. Yan. Ah, buti na po tayo mga kautol. Dami. Po. Lansones po. Dagsa. Ihuhulog ko na po yung iba.
Gawa na po. Hindi po abot. Nakakatikim na naman po ang buong pamilya po namin. Dami. Pag naspawis po mga kautol ay. Ayan po, dami. Yari na naman ng buong pamilya po. Yan. Ayan pa oh. Yung sa taas, dami. Huwag na huwag pong gagayahin sa mga bata. Po mga ginagawa po namin sa pag-adyo. Professional lang po nagawa nito. Po. Yan, bali lipat na po tayo sa kabila po. Dahil bunga. Tamis po nito. Kain po muna tayo. Nagutom po ay pag-adyo. Yan, nasunis po. Yan, tamis po. Kain po kayo. Hindi namin alam mga kautol, meron palang bunga dito. Ang tamis po.
Tamis po ah. Nakakagigil ah. Ubos ko po yung isang ganito ay. Yan mga utol oh. Laki. Ah, laki po. Puro langgam ang tamis. Ano, tamis po niyan. Malanggam-langgam. Yan mga utol oh. Dami. Pataas. Meron pa pala din sa likod. Ang buwig-buwig po yun oh. Oh. Kaya matamis mga kautol. Yung gana ring style. Tamis na rin. Makatas-katas po ay. Suwabe po, ang sarap. Ay. Oo. Pagkalaki na rin. Aray, matamis po. <laughs> Kalaki. Bale, okay na po. Ano po. Yung pong iba ay tinira natin sa ibon at gusto rin naman pong mabuhay. Ang tabi pababa na at baka po biglang umulan ay delikado po tayong humusos din eh. Bale mga kautol, ito yung ating nakuha oh. Dami oh. Huhususin na natin pababa. Uy! Yan, nakababa na po tayo mga kautol. Dami po natin nakuha. Talagang dami po nagkabog. Simutin po natin. Ay po. Daming hinog. Puro hinog.
Ayan po, dami. Umulan na po ay. Utol. Ano natin po yung lansones, dami. Mga kautol, katapos na po natin mamuti ng lansones po. Nandito po tayo sa tubigan. Sa akin pong malagkit. Eh, ayusin po muna natin. At magtutubigan na uli po tayo. Siyempre, ito po ay nasira at dahil ano po, katatungtong po ng mga tao. Ito po ating mga kaibigan. Kailangan po ayusin na po uli natin. Kasi malapit na po uli tayo magtubigan sa darating na month, next month, umpisa na po uli. Ay kukuha po tayo ng binhi na maganda po uli. Sana po ay tayo ay pagpalain po uli ng Maykapal. Sana po ay masagana po uli ang ating ani. Darating na December, January. Diyos ko po ang tubig din sa amin. Ayan, ang pagkalaki-laki. At gawa po ng permi pong naulan din sa amin. Ay, awan na. Ayan, ang ganda naman po ng halaman at talaga pong binibigyan tayo ng magandang pagdidilig. Hindi tayo magdidilig. Ay, nara po yung tanim ni Kuya Anthony na ang tawag dun, sili po. Ayan. Ang dami na.
Kailangan po ayusin na lahat. Sisimula na po ulit tayo ay. Mga kotol, sobrang lakas ng ulan. Yan, sana po naka-inspire sa inyo. Hanggang dito na lang po. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po ng marami.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.